Mga boss, meron tayong twenty twenty-two model Wigo mga bossing. Push button to. Ayaw mag-start, subukan natin. Bossing, itong ano niya. Meron naman siyang susi, titingnan natin. Bago daw itong ano mga boss, yung battery ng remote niya. Subukan natin i-on. Wala. Apakan natin yung brake. Yan mga boss. So, pag inaapakan ko yung brake, umiilaw siya, no? Tapos subukan natin i-start. Wala talaga. Oh. Meron na. I-start mga boss. Pero may nakailaw rito. Imo. Immobilizer. Oh, kaya minsan ayaw mag-start. Off natin. Kanina ayaw umandar. Ah. Ngayon, off natin. Ayaw ma-off mga boss. You know. Rev natin para malaman nyo. You know. Pero pag off natin, off natin, ayaw nang ma-off oh. Push. Ayaw na. Subukan natin apakan yung preno. Off natin. Ayaw talaga. Pero may nakailaw yung susi niya mga boss. Ano, imo. Mamatay oh. Kahit anong apak ko. Wala. Uh, anong gawin ko rito? Ha?
Tapos ang oh, dugay lagi siya.
On, oh, yan. Nag-off na oh. Pero is, uh, i-start natin ulit. Apakan natin yung preno. No, minsan ayaw. Oh, ayaw pa rin. Zero sa katagalan to. Kanina, tatlong beses ako nag-attempt eh. Ano? Wala pa rin.
Mo naman na oy. Yung sa man na yung kanang mo ayom ayom ra nimo ron.
Sa oh, sa button ni, sa button din may, may problema itong switch.
Sa button lagi na jud siya.
Oh. Mm. Yan mga boss, at uh, kailangan ko muna tong order tong ano, tong push button para
Nagkuan ka, nag-video ka.
oh, magiging normal yung ano natin. <laughs>
<laughs>
Eh, sa shout out si Boss G C, kay, kay Boss G C itong mga bossing eh.
<clears throat> Pero magamit pa na ko na na kayo ikuan na na ayuhon.
Oh, tanggal, tatanggalin ko ulit to. Tapos bibili tayo ng ano, contact cleaner para ma malinisan natin yung ilalim.
Ah, sige sige.
Yan oh.
Oh.
Nag-start. Nag-start na siya mga boss, oh, titingnan nyo. Pero nakailaw yung uh, immobilizer. Ngayon, subukan kong i-off. Apakan ko yung preno. Off natin.
Oh, tagal siya mag-off, oh. Kaya hahanapin mo pa yung timing niya.
Oh, timingon.
Oh, timing niya talaga. Kaya ang diagnose ko nito mga boss ay ito yung problema, yung button ito ito.
<clears throat>
Kaya pag uh, dating ng bago mga boss ay ito na yung pangalawa nating ano, continue natin yung video kasi ayaw mag-off oh. Oh, yan. Nag-off na siya ngayon.
Mm.
Kailangan mo ng uh, maraming attempt para mag-off yung engine.
Para mag-off, oh.
Oh, oh. Yan oh.
Oh.
Nag one click siya mga boss.
Usa usahay ya kay dali ra kay siya nakuha naon.
Oh, minsan talagang minsan talagang nag uh, nag-work siya kaagad, pero minsan talaga nadidili.
Mm. Mm.
Ayaw siyang mag-contact kaya uh, mag-order ko muna ito mga boss, order ko muna ito ng ano ng uh, push button. Kasi pag uh, lilinisin natin ganoon pa rin. Nalinis ko na ito mga boss eh. Kaso lang after mga two weeks, di ba? two weeks ay nagganon pa rin.
Mga two weeks oh talaga, mga two weeks talaga.
Oh, oh two weeks siya nag ano, nagamit ni sir. Tapos ngayon tumawag sa akin, ganun pa rin, uh, ayaw na mag-start. Minsan nag-start siya kaagad, minsan ayaw. Kala, ibig sabihin malfunction ng kanyang switch mga bossing. Kaya ay uh, continue natin mga boss, pag mabago na tong uh, push button natin, malalaman kung hindi na ba siya mag ano, <coughs> uh, magtro-trouble mga boss. Off natin. Yan, oh, naka-off siya.
Oh.
Dalawang attempt to, dalawang attempt ko yung naka-off siya. Tapos start natin ulit. Wala. Pangalawa. Pangalawang attempt. Oh. Yan mga boss, umandar na siya, pero
Ya. Unya ngano man ang udo niya ya kay nalahi lagi.
di mo na odo. Di, sa mga odo sir, ah, ganito ang gagawin natin. Hindi naman odo yan, trip yan. Ay, ang odo ito dito.
Athlete.
Oh.
Ah, ay natuplok siguro na.
Yan. Oh. Yan. Mamimili ka lang dito kung saan ka pupunta, eco on. Yan, yan ang odo niya.
Ah. Ah, mao na natuplok diri ah.
fifty-nine thousand oh.
<clears throat> Kani natingala ko mao man ni siya five thousand, five fifty-five thousand, fifty-nine na.
Ha? Hmm. Di, fifty-five thousand yan. Ito, fifty-nine na.
Hala, nalapas na.
Oh, la. <laughs> Nagtataka si sir mga boss kasi yung odo niya dito. Dito ka lang magpindot sir pag uh, yung odo ma ano.
Wa- Ako na lang ni ipakuan pod, ako pa ning ipa change oil.
Hmm. Pa-change oil, oh. Sabay natin ngayon sa mga anong gusto mo.
Pa change oil, i-change.
I-change oil na natin. Ah, boss, Jody ta pala to sa change oil. Ah, i-change oil na natin mga boss. Ah, ito lang mga last pa funding ko mga bossing.
Hindi ka na ma-change oil.
Oh.
Sige ha.
Ito lang pa last funding ko. Oh, sige, off natin. Oh. Thank you sa panonood mga boss at uh, na-start na siya sasakyan. At minsan mga boss, uh, matagal siyang mag-start. Minsan ayaw talaga. Kaya okay na ito mga bossing at uh, talagang ito yung may problema, itong push button na to. Ito makita. Yan. Yan mga boss. Thank you sa panonood mga boss at don't be a parts changer.